Okay guys, niranking daw ni Maria yung ano, pabango niya. Pabango ko pala. Kung ano daw pinakamabango sa mga pabango ko dito. Kamusta naman?
Busy ako. I'm serious sa trabaho ko. <laughs> Di ko na, wala na akong amoy. Balik ka dyan. <laughs> Natanggal. Naibik.
Ano nangyari? Ayaw mo to?
Naibik. Naibik. Hindi, ano siya eh. Common.
Common. Common daw ba to? Guys, comment down below kung common daw ang Barak Silver. Gentle Fluidity Silver Dupe. <laughs> Comment down below.
Common yan. Naamoy ko na yan.
Naamoy mo kasi lagi ko sinusuot.
Hindi ko alam, parang ito ano eh. Hindi ko ma-decide. Kasi yung John Lowe eh. Nakalimutan ko na yung naamoy.
Kakamoy mo lang kanina.
Kasi dami ko inaamoy eh.
Ito guys. Itong walang label, ano to? Liam Gray ng Lattafa. Bale, dupe siya ng ano ba yun? Gris Charnel ng BDK. So ano siya, amoy vanilla. Vanilla, I think cardamom, black tea. Ganun yung amoy niya. Very, very vanilla and creamy scent. So gusto ng mga yabab.
Hindi ako mapag-decide dito sa top. Ito yung top ko. Ito, ibig na to. Ito na yung top ko.
Ayaw mo ng Amouage?
Ito yung naging gusto ko naging top ko eh.
Ito lang din yun eh. Parehas lang yung amoy niya na.
Mas maganda yung bote nito.
<laughs> Guys, ayaw niya ng Amouage. Reflection Man.
Sa Amouage, pero andito na siya eh. Ito na siya eh.
Mas gusto mo kasi to kasi may design.
Mas maganda yung design niyan eh.
Siyempre, maliit lang to eh. Decant lang to eh.
Yeah. Pareho lang eh.
Parehas nga lang. Eh, ba't nilayo mo pa to?
Yeah. Eh, ito, iba yung mga bote nila. This is my top 3. First is, hindi.
Ito, di mo na to inamay. Ayaw mo to.
Oh, yan.
Tsaka nung ano, pinya.
Yan.
So, ayaw daw niya. Ito daw ang top 3 niya, guys. So, yung John Lowe, fresh siya na ano. Very citrusy.
Third to. John Lowe third. Hindi ko na alam kung ano dito.
Anong fourth? Anong fourth mo dito? Ito ba ayaw mo to? Ito bang Versace?
Ano, pantay sila pa. Pero parang, siguro minsan ganito, minsan ganito.
May
Pero for now, ito ganito.
Either way, top 2 sila. Ito ba? Ano masasabi mo dito? Sa the Versace.
Gusto ko nito kanina, naging top 2 ah. Naibik lang. Parang unisex din siya eh.
Pero kakaiba yung amoy niyan.
Malinis siya. Malinis siya. Kasi hindi ko mamay.
Ito, itong Y. Ayaw mo ng Y. Dupe ng Y. Lattafa Shuyukh Final Edition. Hindi mo gusto yung amoy ng Y. Sabi mo parang ano yun.
Mga perfume ko.
Pero iba siya sa Y eh. Lalo yung opening niya iba. Wala yung pagka-apple niya. Green apple opening.
Yan siya.
And yung the rest ayaw mo siya, no? So ayaw niya ito. Versace Shuhrah. Kasi medyo kakaiba yung mga amoy nito eh. Tsaka ng Versace Al Wisam Dai.
Oh, basta gusto ko lang yung mga madali ko maintindihan.
Iba rin yung amoy nito. Very inky.
Ay, ayoko nito.
Ayaw rin niya itong Lalique Encre Noire.
Ano ba? <laughs> Vlogger ka ba?
Comment down below kung gusto niyo ipabango na to.
Subscribe to my channel.
Nung camera, gusto mo ba tong camera? Hindi mo pa yata naamoy ito.
Ay, wala ba?
Camera, pinaka sikat na pabango sa Fragrantica.
Parang, weird naman ito. Ang tamis. Tamis niya.
Yes.
Ang tamis siya.
Amoy pagkain talaga yan, literal. Boozy. Very ano yung camera. Matamis siya para sa akin. Pero masculine siya. Masculine unisex. Pero hindi siya para sa akin. Yun ang ano. So yun guys. Yun po ang review ng ating host ngayon na umiinom ng gatas.
Gatas kayo dyan.